Ay, thank you po.
Tingnan mo na ako, nilalamig ako.
Asa ba yung dalawa? Asa ba yung hinahanap ko? Excuse me muna nga ba? May hinahanap ako. Asa na yung isa?
Ano ba isa? Di ka pa maligo.
Ay, yung dalawa! Asa na yung uniform?
Maligo ka na.
Asa yung uniform? Meron ko. Nawala na naman. Ay, ito.
Ba?
Tagal mo naman, kanina pa kita inaantay.
Paano hindi tatagal? Ang haba ng pila sa 7-Eleven.
Grabe ka, magkano sukli ko?
Ang hirap pong hanapin yan.
Tatlo to.
Oo.
Ba't ito na lang?
Ha?
Eh, ito padala ko sa'yo ng 1,000 eh.
1,000.
1,000 yung pinadala ko sa'yo, ba't ito lang sukli?
Ayun na, isinukli sa akin.
Parang kulang to.
Ano kulang?
Kulang.
Bakit kulang ngayon sinukli?
5 plus 6.
Ha?
5 plus 6.
10. Ba't tumatawa ka?
5 plus 6?
10.
5 plus 6?
10! Ala.
Ba't ka tumatawa?
Kala ko kasi hindi mo alam.
I will do beat someone style.